Sa isang tahimik na baryo sa Laguna, nagtipon-tipon sina Luningning, ang kanyang asawa na si Marco, at ang matalik na kaibigan nitong si Teresa sa kanilang maliit na bahay. Si Teresa ay isang magandang babae na may mahahabang itim na buhok na kumakaway-kaway tuwing siya'y tumatawa, nakasuot ng pulang bestida na bahagyang sumisilip ang kanyang balikat, at nakastrap na tsinelas na nagpapakita ng kanyang maayos na mga kuko sa paa. Sa pagpasok niya sa kusina, nakatulong siya kay Luningning mag-ayos ng mesa habang ang kanilang mga tawa ay sumasabay sa himig ng gabi. Narinig ni Marco ang mga bulungan nila, mga palitan ng tingin na tila mailihim na pinag-uusapan tungkol sa kanya. Ah, mga babae talaga, sabi niya sa sarili, alam nila palagi kung kailan may eksena. Habang naglalagay ng mga pinggan at alak sa mesa, napansin niyang may kakaiba. Hindi ito simpleng kwentuhan lang, tila may sinisimula na laro. Lumabas si Teresa dala ang bote ng alak at mga merienda, nakasuot ng pulang bestida na kumakapit sa kanyang hubog na katawan, na nagpapahiwatig ng kakaibang alindog ng hindi naman sobra. Tumabi siya sa mesa, bahagyang nakatingin kay Marco na may bahagyang ngiti sa labi. Para sa magandang samahan, wika niya, at nagtoast silang tatlo. Habang tumatagal ang gabi, napansin ni Marco ang mga maliliit na signal mula kay Teresa, ang pag-ayos ng buhok na tila sinasadyang ipakita ang kanyang liit. Ang mga tingin na pilit niyang tinatago, ngunit hindi niya maiwasang mapansin. Si Luningning naman ay palaging abala, tila ayaw mapansin ang tensyon na unti-unting pumapalibot sa kanila. Nagpasimula ang usapan tungkol sa mga relasyon, mga pagsubok sa pagsasama, at mga dating karanasan. Si Teresa ay nagbahagi ng kanyang mga pagkabigo sa pag-ibig, habang si Luningning ay nakikinig ng may bahagyang ngiti, tila may sariling mga iniisip. Sa bawat halakhak ni Teresa, may halong titig na naglalaman ng hamon, tila sinasabi niya kay Marco, abangan mo na lang, alam mo, hindi madali ang pagsasama, sabi ni Teresa habang tumitig sa baso ng alak. Minsan, ang katapatan ay parang apoy na mahirap panatilihin. Napatingin si Marco kay Luningning na bahagyang umiti at umiling. Unti-unti, naramdaman niya na nagbabago ang ihip ng hangin sa maliit nilang sala. Lumipat ang gabi sa mas matapang na mga biro, mga kwento ng nakaraan, at mga tingin na mas matagal kaysa sa dapat. Sa kalagitnaan ng sayawan sa ilalim ng ilaw, si Teresa ay lumapit ng bahagya kay Marco, ang kanyang mga mata ay kumikislap, ang kanyang mga labi ay nakangiti ng maihalong lihim. Si Luningning ay abala sa musika, ngunit hindi niya maiwasang mapansin ang kakaibang chemistry na nag-uusbong. Pagkatapos ng sayaw, si Luningning ay umalis ng maagang oras, iniwan si Marco at Teresa na nag-uusap ng masinsinan. Sa kanilang pagkakaharap, unti-unting lumapit ang mga kamay nila, at sa isang sandali, ang mga daliri ni Teresa ay dahan-dahang humipo sa kamay ni Marco, isang haplos na mas matindi pa sa mga salita.
Ang tensyon ay tila electric na pumuno sa buong kwarto. Hindi nagtagal ay nagpasya si Marco na pumasok sa kwarto ni Teresa. Ang puso niya ay kumakabog ng malakas. Nakita niya si Teresa na nakahiga, ang kanyang pulang bestida ay bahagyang nakatiklop, ang mga mata nito ay nakatitig sa kisame, hindi patulog. Hindi ka patulog? Tanong niya. Hindi, mahina ang sagot. Sa dilim ng kwarto, nagtagpo ang kanilang mga labi sa isang halik, mahina, nag-aalangan, ngunit puno ng matagal nang naipon na pagnanasa. Ang bawat halik ay parang apoy na unti-unting sumisiklab sa kanilang mga katawan. Sa bawat pagdampi ng mga kamay, naramdaman ni Marco ang init ng balat ni Teresa. Ang bawat paghinga ay sumasabay sa tibok ng puso nila. Alam mo ba kung ilang beses ko na itong inisip? Bulong ni Teresa habang nakatitig sa kanyang mga mata. Wala nang mga tanong, wala nang mga alinlangan, tila ang gabi na ito ay may sariling plano para sa kanila. Ngunit sa likod ng kanilang pagsabog ng damdamin, sa dulo ng kwento, nanatili ang isang misteryo. Ano nga ba ang tunay na intensyon ni Teresa? At paano haharapin ni Marco at Luningning ang unos na kanilang nilikha sa pusod ng kanilang tahanan? Sa dilim ng gabi, habang ang alak ay unti-unting naubos, at ang lihim ay unti-unting lumalabas, isang bagay ang malinaw, ang buhay nila ay hindi na magiging dati pa. Ngunit ang tanong ay, handa na ba silang harapin ang susunod na kabanata ng kanilang kwento? Sa sumunod na gabi sa maliit na bayan ng San Pablo, nakaupo si Marco sa kusina, nakasuot ng simpleng puting polo at maong, habang ang lampara sa kisame ay nagmumukhang malabo sa kanyang pagod na mga mata. Nililingon niya ang maliliit na baso ng alak sa lamesa, ang mga labi ng alak ay tila nagpapaalala ng mga pangyayaring naganap noong nakaraang gabi. Sa kanyang tabi, si Teresa, nakamay pulang blusang may manipis na strap at maong na shorts na bahagyang nagpapakita ng kanyang mahahabang mga binti, ay tila nag-aabang ng sagot. Ang kanyang mga mata ay matalim, puno ng lihim at hamon. Alam mo, Marco, mahinang wika ni Teresa habang inaayos ang buhok niya na parang kusang nahulog sa kanyang mukha, hindi ito basta-basta. Hindi lang ito tungkol sa isang gabi. Napansin ni Marco ang banayad ng ngiti sa kanyang mga labi na may halong pang-aakit at misteryo. Alam ko, sagot ni Marco, pilit na kinokontrol ang pag-alog ng kanyang mga kamay. Pero paano natin ito haharapin? Luningning. Naputol ang kanyang salita nang pumasok si Luningning, nakadress na kulay asul na medyo maluwag sa katawan na sinasadyang bumaluktot sa kanyang mga balikat, at nakasuot ng simpleng tsinelas na gawa sa abaka. Huminga siya ng malalim, dala ang isang tray ng kape at merienda, habang ang mga mata niya ay tila nag-imbestiga sa pagitan nila ni Teresa. Mukhang seryoso ang usapan, pabirong sabi ni Luningning na may konting pagdududa sa tinig. Magkape muna tayo para hindi magising ang mga kapitbahay. Tumawa siya ng bahagya, pero ang tensyon sa hangin ay hindi napawi. Habang nagtatawanan, may mga sandaling pumapasok ang mga sulyap ni Teresa kay Marco, na parang nagbabantay kung paano siya tatanggapin ni Luningning.
Nang matapos ang tawanan, bumalik ang seryosong usapan. "Marco," sabi ni Teresa nang malapit sa kanya, "alam kong mahirap pero minsan, kailangan nating pumili kung ano ang mas mahalaga sa atin." Napatingin si Marco sa kanyang mga mata at sa isang saglit, naisip niya, paano kung ang pagpili ay hindi ganoon kadali? Ngunit bago siya makasagot, tumunog ang kanyang cellphone. Sa screen, lumabas ang pangalan ni Luningning. Napalingon siya at nakaramdam ng kakaibang kirot sa dibdib, mukhang may tawag mula sa realidad, biro ni Teresa, ngunit may bahid ng seryosong intensyon sa kanyang mga salita. Sa paglabas ni Luningning sa kusina, napansin ni Marco ang kanyang mga mata na naglalaman ng isang lihim na hindi pa niya handang harapin. Sa pagitan nila ni Teresa, ang mga hangganan ay unti-unting nagiging malabo, at si Marco ay naglalakad sa gitna ng isang delikadong landas, isang landas na puno ng tukso, pagtataksil, at mga desisyong magbabago ng lahat. Habang lumalalim ang gabi, ang hangin sa San Pablo ay nagdala ng malamig na simoy, at sa labas ng bintana, may mga anino na tila nagmamasid, handang ilahad ang mga lihim na itinago sa dilim. Ang tanong na bumabalot sa isipan ni Marco, sino ba talaga ang nagkokontrol sa laro? At hanggang kailan niya mapananatili ang kanyang pagkatao sa gitna ng apoy na unti-unting sumisiklab? Sa pagtatapos ng gabing iyon, isang bagong kabanata ang nagsisimula, isang kwento ng pag-ibig, pagtataksil, at mga lihim na may kapangyarihang wasakin o magpagaling. Ngunit hanggang kailan magtatagal ang katahimikan bago sumabog ang bagyong darating? Sa sumunod na araw sa bayan ng Liliw, si Luningning ay nagising ng maaga, suot ang kanyang blouse na may mga bulaklak na disenyo at maong na palda, na ipinapakita ang kanyang mga makinis na braso. Pinagmasdan niya ang bawat sulok ng bahay, tila hinahanap ang mga bakas ng nakaraang gabi. Hindi niya maiwasang maalala ang mga tingin ni Teresa at ang kakaibang tensyong namuo sa kanilang tahanan habang naglalakad siya palabas ng bahay. Nilapitan siya ni Teresa na nakasuot naman ng manipis na puting blouse na bahagyang nakalantad ang balikat at maong shorts, na may mga alahas na kumikislap sa kanyang mga daliri. "Luningning," mahinahong bungad ni Teresa, "kailangan nating mag-usap ng seryoso." Napangiti si Luningning ng maihalong pag-aalinlangan at inanyayahan si Teresa na sumama sa maliit nilang kapehan sa kanto. Habang umiinom ng kape, nagsimula si Teresa na ilahad ang kanyang mga saloobin. "Alam ko na mahirap ang sitwasyon," sabi niya, "pero hindi ko sinasadya ang lahat ng nangyari. Siguro, may mga bagay na dapat nating linawin para sa kapakanan nating lahat." Napansin ni Luningning ang mga matang puno ng pagsisisi at ang bahagyang nangingibabaw na pagnanasa sa mga ito. Sa kanilang pag-uusap, napansin ni Luningning na bawat galaw ni Teresa ay maingat, mula sa pag-aayos ng buhok hanggang sa paghawak ng tasa ng kape. May kakaibang alindog na hindi maipaliwanag na nagdudulot ng kakaibang kiliti sa kanyang tiyan. "Parang pelikula na ito, di ba?"
Biro ni Luningning, ngunit ang kanyang tinig ay may bahid ng seryosong pag-aalala. Biglang pumasok si Marco, suot ang kanyang barong at slacks, dala ang ilang dokumento mula sa opisina. "Anong pinag-uusapan niyo?" Tanong niya, habang pinagmamasdan ang dalawang babae na tila may hindi mapaliwanag na tensyon sa pagitan nila. Lumapit si Teresa kay Marco, at sa isang sandali, tumingin siya ng diretso sa mga mata nito. "Marco, kailangan nating ayusin ito bago pa lumala," wika niya ng may tinig na puno ng determinasyon. Sa kabila ng kanilang mga salita, ang hangin ay parang nababalot ng kuryente, isang di inaasahang enerhiya na nag-ugnay sa kanila, ngunit sabay na nagbabantang sirain ang kanilang mga puso. Ang kwento ng tatlong taong ito ay unti-unting nagiging isang alon na hindi na nila kayang pigilan. Ngunit sa likod ng bawat pag-usap at lihim na titig, isang tanong ang nananatili, sa gitna ng lahat ng ito. Sino ba ang tunay na may hawak ng kapangyarihan? At ano ang magiging kapalaran nila kapag ang lahat ay nahukay na? Habang papalalim ang gabi, nagsimula ng magdilim ang paligid, dala ang mga pangyayaring magpapabago ng buhay nila magpakailanman. Ang isang lihim na itinatago ay naghihintay lamang na sumabog, at ang susunod na kabanata ay magdadala ng mga sagot, o baka lalo pang magpalabo sa mga tanong. Sa gabi ng pista sa bayan ng San Pablo, nagbihis si Luningning ng isang eleganteng itim na bestida na bahagyang nakalantad ang kanyang mga balikat at may mahabang hiwa sa gilid na nagpapakita ng kanyang makinis at maamong mga hita. Nilagyan niya ito ng simpleng gintong kwintas at pulseras, habang ang kanyang buhok ay nakabun na may ilang malalambot na hibla na nakalapag sa kanyang leeg. Sa kanyang mga paa, suot niya ang mataas na takong na kulay itim na nagbibigay diin sa bawat hakbang niya papasok sa plaza. Kasabay nito, si Teresa naman ay naka-red cocktail dress na mahigpit sa katawan, na may pluming neckline na maingat na naitatago ang mga lihim, at ang kanyang mga pulang labi ay kumikinang sa ilalim ng ilaw ng mga parol. Ang kanyang buhok, maluwag na bumagsak sa balikat, ay nagbibigay ng isang mapang-akit na aura. Sa kanyang mga kamay, may hawak siyang maliit na clutch na may palamuting perlas. Nagtipon-tipon ang mga tao sa plaza para sa sayawan at paligsahan, ngunit ang atensyon ni Marco, nakasuot ng puting polo at itim na slacks, ay nakatuon lamang sa dalawang babaeng magkasama sa isang sulok. Napansin niya ang bawat galaw nila, ang mga sulyap na tila may dalang lihim, ang mga ngiti na hindi para sa iba kundi para sa kanya lamang. Habang nagsasayawan ang mga tao, lumapit si Teresa kay Marco. Ang kanyang mga mata ay kumikislap sa ilaw ng buwan. "Alam mo, Marco," malambing niyang wika, "may mga pagkakataon talaga na kailangan nating sundin ang ating puso." Napatingin si Marco kay Luningning na may bahagyang ngiti, ngunit may mga matang puno ng pagdududa at sakit. Dumako ang gabi sa isang mas matinding tensyon, nang biglang nagpatugtog ng mas mabilis na tugtog ang ihi.
Hindi nagtagal, sina Teresa at Luningning ay nagsimula ng magsayaw ng magkasabay, ngunit ang mga kilos ni Teresa ay sadyang mas malapit kay Marco, ang kanyang mga kamay ay bahagyang humalik sa kanyang braso, ang mga tingin ay puno ng pagsubok. Si Marco, bagamat nakaramdam ng kakaibang halina, ay may mabigat na dibdib. Ano ba talaga ang nangyayari dito? Bulong niya sa sarili habang pinapanood ang duo na tila magkaaway, ngunit sabay na naglalaban sa puso niya. Hindi nagtagal, natapos ang sayawan, ngunit ang hangin ay nanatiling mainit at puno ng hindi pa nasasagot na mga tanong. Sa isang sulok, nagtagpo ang mga mata nina Marco at Teresa, at sa isang saglit, nagpalitan sila ng isang lihim na ngiti, isang pangakong may susunod pa, sa likod ng mga ilaw at musika. Ang gabi ay nagtatago ng isang lihim na magpapabago sa takbo ng kanilang buhay. At sa puso ni Marco, isang boses ang nagtanong, hanggang kailan ako magtatagal sa gitna ng apoy na ito? Sa pag-uwi nila, bawat hakbang ay puno ng pangamba at pag-asa, sapagkat ang kanilang kwento ay hindi pa tapos. Ito ay nagsisimula pa lamang sa pinakamapanganib na yugto. Kinabukasan sa bayan ng San Pablo, si Marco ay nakaupo sa maliit nilang sala, suot ang simpleng puting t-shirt at maong na pantalon habang hawak ang tasa ng mainit na kape. Nakatingin siya sa bintana, kung saan ang araw ay dahan-dahang sumisilip sa mga punong mangga sa labas. Ang kanyang mukha ay puno ng pag-aalinlangan at pagod, ang mga alaala ng nakaraang gabi ay patuloy na bumabalik. Pumasok si Luningning, nakasuot ng maluwag na t-shirt na bahagyang nakatupi sa kanyang balikat at maong na shorts. Ang kanyang buhok ay nakatali ng medyo magulo. "Marco, kumain ka na ba? Mukhang nagmumukha kang napapagod," sabi niya habang iniaalok ang isang mangkok ng lugaw. "Hindi pa," sagot ni Marco, pilit pinipigil ang pag-ikot ng kanyang mga mata. Maraming iniisip. Napatingin siya kay Luningning na may halong pag-aalala at pasensya sa kanyang mga mata. Sa isang sulok naman, si Teresa ay nakaupo sa kanilang dining table, nakasuot ng puting blusang may manipis na strap at maong na palda, na may simpleng kwintas sa leeg. Tahimik siyang nagmumuni-muni, tila may pinaplanong sasabihin. Nang lumapit si Marco, tumingin siya ng diretso sa kanyang mga mata at mahina ang boses, "Marco, kailangan nating pag-usapan ang lahat ng ito ng tapat. Hindi na pwedeng itago pa." Habang nag-uusap sila, unti-unting lumalalim ang tensyon sa silid. Ang bawat salita ay may kahulugan, bawat titig ay may dalang pangamba at lihim. Si Luningning ay nakikinig sa gilid, ang kanyang mga kamay ay marahan niyang inikot ang singsing na suot niya. "Alam kong may mga bagay na nasira," wika ni Marco, "pero gusto kong ayusin natin ito. Hindi ko gustong mawala kayo pareho." Napatingin siya kay Teresa, nangumiti ng maihalong lungkot at pag-asa. Sa kabila ng kanilang mga salita, ang nagtatago sa dilim ay isang lihim na nagbabanta sa kanilang samahan.
Ang bawat pagkilos, bawat pagtingin ay nagiging isang bahagi ng isang masalimuot na laro, isang laro kung saan ang puso at tiwala ang nakataya. Habang papalalim ang gabi, isang mensahe ang dumating sa cellphone ni Marco mula kay Teresa. Hindi ito ang katapusan, ang simpleng teksto na nag-iwan ng mga tanong at pangarap sa hangin. Sa labas ng bahay, ang malamig na simoy ng hangin ay nagdadala ng pangako ng pagbabago at panganib. At sa puso ni Marco, isang tahimik na sigaw, ano ang susunod na hakbang? At handa na ba akong harapin ang lahat ng ito? Ang kwento nila ay patuloy, sa pagitan ng pag-ibig, pagtataksil, at pag-asa, isang kwento na hindi pa tapos, at ang susunod na kabanata ay naghihintay sa dilim ng gabi. Sa isang maulap na hapon sa bayan ng Liliw, naglakad si Marco papasok sa maliit nilang tindahan, suot ang puting polo at tsinelas na medyo luma na. Ang kanyang mga mata ay tila may dalang bigat na hindi maipaliwanag. Habang pinagmamasdan niya ang mga shelves ng mga delatang pagkain at merienda, hindi maiwasan ni Teresa na lumapit sa kanya. Siya ay naka-light blue na blouse na bahagyang bumabalot sa kanyang hubog na katawan at maong na shorts na nagpapakita ng kanyang mahahabang binti. Ang kanyang mga mata ay puno ng tanong at lihim. "Marco," malumanay niyang wika, habang nilalaro ang singsing sa kanyang daliri, "kailan ba tayo magkakaroon ng pagkakataon na mag-usap ng wala ng mga tago at palusot?" Napatingin si Marco sa kanya, at sa isang iglap, naramdaman niya ang init ng kanyang titig. "Alam kong kailangan na," sagot niya, "pero ang takot ko, baka mas lalo lang tayong masaktan." Ngumiti si Teresa, may halong lungkot at pag-asa. "Minsan, ang sakit ang daan para maghilom." Habang nag-uusap sila, dumaan si Luningning sa tabi nila, nakasuot ng puting damit na madaling kumislap sa ilalim ng araw, at tsinelas na gawa sa rattan. Napansin niya ang palihim na tingin nina Marco at Teresa, at isang bahagyang panginginig ang dumaan sa kanyang katawan. Sa gabing iyon, nagtipon-tipon ang tatlo sa bahay nina Marco at Luningning. Ang sala ay may ilaw ng kandila na nagbibigay ng malambing na liwanag sa kanilang mga mukha. Habang umiinom ng kape, nagsimula ang seryosong pag-uusap. "Kailangan nating harapin ito ng magkakasama," wika ni Luningning, ang kanyang tinig ay matatag ngunit may halong takot. "Hindi na pwedeng magtago ng katotohanan," dagdag ni Teresa, habang nakatingin sa bawat isa sa kanila. Sa gitna ng kanilang pag-uusap, napatingin si Marco sa dalawang babae, at sa kanyang puso ay may rumaragasang emosyon, pagkagusto, pagsisisi, at pag-asa. At sa isang sandali, isang malakas na dagundong ang narinig mula sa labas. Tila isang hudyat na ang kanilang buhay ay papasok sa isang bagong yugto. Hindi nila alam kung ano ang naghihintay, ngunit isang bagay ang malinaw: hindi na nila maibabalik ang nakaraan. Sa dilim ng gabi, ang mga lihim ay unti-unting lumalabas, at ang bawat desisyon ay magdadala sa kanila sa landas na puno ng pagsubok, pag-ibig at pagtatapat. Sa puso ni Marco, isang tanong ang patuloy na bumabalot: sino ba talaga ang mahal ko, at handa na ba akong harapin ang katotohanan?
Sa sumunod na gabi sa bayan ng Liliw, nagtipon-tipon sina Marco, Luningning, at Teresa sa maliit na sala na may ilaw ng kandila na naglalaro sa mga anino sa kanilang mukha. Si Luningning ay nakasuot ng pulang bestida na bahagyang nakalantad ang kanyang balikat, ang kanyang buhok ay maluwag na bumagsak, at ang mga pulseras sa kanyang mga pulso ay kumikislap sa dilim. Si Teresa naman ay nakaputing blusa na may maigsing manggas at maong na palda, ang kanyang mga mata ay tila nag-aanyaya ng mga lihim na hindi pa sinasabi. "Marco," mahina ang tinig ni Luningning, "kailangan nating maging tapat sa isa't isa." Tumango si Teresa, "Marco. Hindi na natin pwedeng takasan ang totoo." Si Marco, naka-shirt at maong, ay napatingin sa kanilang dalawa, ramdam ang bigat sa dibdib. Ngunit bago siya makapagsalita, dahan-dahang lumapit si Teresa at hinawakan ang kanyang kamay. Ang kanilang mga mata ay nagtagpo, puno ng damdamin at sigalot. "Alam kong mahirap ito," wika ni Teresa, "pero minsan, ang katotohanan ang tanging daan para maghilom." Napatingin si Marco kay Luningning. Ang kanyang mga mata ay puno ng pag-aalinlangan at pag-asa. "Gusto kong ayusin natin ito," bungad niya, "pero hindi ko alam kung paano." Isang maikling katahimikan ang bumalot bago sumagot si Luningning, "Magsimula tayo sa pag-usap, walang itinatago, walang takot." Habang lumalalim ang gabi, unti-unting bumukas ang bawat isa, inilabas ang mga lihim at sakit na matagal nang naipon. Ang mga salita ay naging tulay para maabot ang isa't isa, habang ang kandila ay unti-unting naubos sa harapan nila, ngunit sa dulo ng gabi, isang lihim ang muling bumangon, isang lihim na maglalagay sa kanila sa isang matinding pagsubok. Sa labas ng bintana, maririnig ang malakas na hangin na pumapasok, tila isang babala na ang kanilang kwento ay hindi pa tapos at ngayon. Tanong ni Marco, ang kanyang boses ay mababa ngunit puno ng tanong, "Ngayon, magsisimula ang totoong laban," sagot ni Teresa, habang ang mga mata niya ay kumikislap sa dilim. Ang kanilang kwento ay patuloy, isang kwento ng pag-ibig, pagtataksil, at pag-asa, at sa likod ng bawat salita, isang misteryo ang naghihintay na mabunyag sa susunod na kabanata. Sa sumunod na umaga sa bayan ng San Pablo, nagising si Marco na may mabigat na pakiramdam sa dibdib. Suot ang simpleng puting t-shirt at maong shorts, dahan-dahan siyang bumangon mula sa kama. Ang mga alaala ng nagdaang gabi ay patuloy na sumasalubong sa kanyang isipan, ang mga titig ni Luningning at Teresa, ang mga halik na hindi niya inasahan, at ang mga pangakong nabuo sa dilim. Pumasok si Luningning sa kwarto. Nakasuot ng malambot na beige na blouse na bahagyang bumababa sa kanyang balikat at puting palda, na nagbibigay diin sa kanyang maladyosang anyo. May dalang tasa ng kape, nilalakad ng dahan-dahan upang hindi gisingin si Marco. "Gising ka na ba?" Tanong niya ng mahina, ang kanyang mga mata ay puno ng pag-aalala at pagmamahal. Tila hindi pa, sagot ni Marco, humihinga ng malalim.
Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Lumapit si Luningning at iniabot ang tasa ng kape. Hindi mo kailangang mag-isa sa laban na ito. Sa kabilang bahagi ng bahay, si Teresa ay naghahanda na umalis. Nakaputing polo at itim na palda, ang kanyang buhok ay nakatali ng maayos. Tumigil siya saglit sa harap ng salamin, tiningnan ang kanyang refleksyon na may halong pag-aalala at determinasyon. Bago siya lumabas, nag-iwan siya ng maikling mensahe kay Marco, hindi pa ito ang katapusan. Magkikita tayo muli. Habang pinagmamasdan ni Marco ang mensahe, naramdaman niya ang bigat ng mga desisyong kailangang harapin. Ang kanyang puso ay naglalaban sa pagitan ng pag-ibig, katapatan, at tukso. Sa labas ng bintana, ang mga ibon ay nagsisimulang umawit, tila mga tagapagdala ng bagong pag-asa. Ngunit sa loob ng bahay, ang mga lihim ay patuloy na bumabalot, naghihintay ng tamang sandali upang sumabog, at sa puso ni Marco, isang tanong ang nananatiling walang sagot, paano ko haharapin ang bukas? Kung ang kahapon ay puno ng mga sugat at pangakong nabigo, ang kwento nila ay patuloy, puno ng pangako at panganib, habang ang susunod na kabanata ay unti-unting isinusulat ng kanilang mga puso at desisyon. Sa isang mahinhing liwanag ng dapit-hapon sa bayan ng Liliw, naglalakad si Marco sa gilid ng ilog, suot ang simpleng kulay abo na polo at maong na pantalon. Ang kanyang mga mata ay nakatitig sa dahan-dahang dumadaloy na tubig, habang ang kanyang isip ay puno ng mga tanong na walang kasagutan. Ang malamlam na hangin ay dumadampi sa kanyang mukha, dala ang amoy ng mga bulaklak at halaman sa paligid. Biglang tumunog ang kanyang telepono. Mula ito kay Teresa. Makita kita. Kailangan nating mag-usap, ang mensahe. Napangiti si Marco ng bahagya, ngunit kasabay nito ay ang kaba at pangamba. Pagdating niya sa maliit na kapehan sa gitna ng bayan, nakita niya si Teresa na nakaupo na, suot ang navy blue na blouse at maong na shorts. Ang kanyang buhok ay nakatali sa isang maluwag na bon, at ang mga mata niya ay puno ng determinasyon at pag-asa. Marco, simula ni Teresa, alam kong mahirap ang lahat, pero hindi tayo pwedeng tumakas sa mga problema. Alam ko, sagot ni Marco. Pero paano kung mas lalo lang tayong masasaktan? Ngumiti si Teresa. Minsan, ang sakit ay daan para mas maging matatag tayo. Habang nag-uusap sila, napansin ni Marco ang mga maliliit na detalye, ang pag-aayos ni Teresa ng kanyang buhok, ang malumanay na pagdampi ng kanyang kamay sa mesa, ang mga titig na tila naghahanap ng sagot sa mga tanong niya. Sa sobrang lapit nila, naramdaman ni Marco ang init ng hininga ni Teresa sa kanyang mukha. Ngunit bago pa nila mapagtibay ang kanilang damdamin, dumating si Luningning, suot ang puting damit na may mga bulaklak na disenyo at tsinelas na gawa sa abaka. Tumigil siya sa pintuan, ang kanyang mga mata ay puno ng kalungkutan, ngunit matatag. Hindi na tayo pwedeng magtago, wika ni Luningning ng may seryosong tinig. Kailangan nating harapin ito bilang pamilya. Ang hangin sa paligid nila ay napuno ng tensyon, ngunit sa puso ni Marco, isang maliit na apoy ang muling sumiklab, ang pag-asa na may pag-ibig pa ring magtatagumpay sa gitna ng unos.
Sa pagtatapos ng gabi, nag-iwan ang bawat isa ng tanong na kailangang sagutin, paano nila haharapin ang bukas na puno ng mga lihim at pangako. At handa na ba silang harapin ang katotohanan, kahit gaano man ito kahirap, ang kanilang kwento ay patuloy, puno ng mga pagsubok at pag-ibig, na naghihintay ng sagot sa susunod na kabanata. Sa isang malamig na gabi sa bayan ng San Pablo, nagtipon ang tatlo sa maliit na silid sa likod ng bahay ni Luningning. Ang silid ay may mahihinang ilaw mula sa isang lumang lampara, ang mga anino ay naglalaro sa kanilang mga mukha, nagpapakita ng mga damdaming matagal nang itinago. Si Luningning ay suot ang malambot na berdeng damit na bahagyang sumasayad sa kanyang mga hita, habang si Teresa ay nakaitim na bestida na may manipis na strap, at si Marco ay nakasuot ng simpleng puting t-shirt at maong. Hindi na tayo pwedeng magpadala sa mga damdamin na ito ng walang direksyon, wika ni Luningning ng may halong lungkot at tapang. Kailangan nating magdesisyon, tumango si Teresa, ang kanyang mga mata ay naglalaman ng pag-aalinlangan at pagnanasa. Alam kong mahirap, pero hindi na pwedeng baliwalain pa ang nangyari. Si Marco naman ay huminga ng malalim, ang kanyang mga kamay ay nanginginig ng bahagya. Hindi ko inaasahan na mauwi tayo dito, ani niya, pero hindi ko rin kaya mawala ng isa sa inyo. Habang nag-uusap sila, unti-unting lumalalim ang tensyon. Ang bawat salita ay may dalang bigat, ang bawat titig ay puno ng mga tanong. Sa isang sandali, dahan-dahang inilapit ni Teresa ang kanyang kamay sa balikat ni Marco. Ang kanyang mga mata ay nag-anyaya ng isang lihim na hindi pa nila sinasabi, ngunit bago pa man magpatuloy, may kumatok sa pinto. Lumingon si Luningning, at sa harap nila ay isang matandang kapitbahay na may dalang isang maliit na kahon. Pasensya na sa abala, pero may naiwan kayong sulat, sabi ng matanda. Binuksan ni Marco ang kahon at nakita ang isang liham na walang lagda, ngunit puno ng mga pangungusap na nagbabanta at nagbubukas ng mga lumang sugat. Sa huling linya, nakasulat, hindi lahat ng lihim ay dapat manatili sa dilim. Ang tatlo ay nagkatinginan, ang kanilang mga puso ay tumitibok ng mabilis. Alam nilang ang kanilang kwento ay hindi pa tapos, ito pa lamang ang simula ng isang masalimuot na labanan ng katotohanan, pag-ibig, at pagtataksil. At sa dilim ng gabi, habang ang hangin ay humahaplos sa kanilang mga mukha, isang tanong ang bumabalot sa kanilang isipan, sino nga ba ang tunay na kaaway? At hanggang kailan nila mapapanatili ang kanilang mga lihim bago tuluyang bumagsak ang lahat?